So yan mga boss, meron tayong panibagong install. Uh, handle switch ng N MAX version one. Hindi ko lang alam kung pwede ito sa version two, pero ayan yung version one. Tapos yan mga boss. So yan. Ito hindi pa nakabit yung ano, yung pinaka uh, switch ng ating mini driving light. Pero okay na yan mga boss. Tapos may passing din siya dito. At uh, high and low, signal left and right. Sa horn. Yung idling stop natin mga boss, ginawa natin ano to, on and off ng illuminated tapos underglow. Ito mga boss yung pinaka hazard natin. Tapos starting uh, button. So yan, try natin na pakita yan mga boss.
Be careful when you drive.
So yan. Tapos start natin yan. Okay. So sa kanyang ano mga boss, high and low. Yan, high and low, okay. Tapos sa signal.
Turn left.
Okay. Signal din yan. Tapos sa kanan.
Turn right.
Okay. So sumisignal yung kanan natin. Yung busina. Tapos yung loud horn. Okay. Tapos meron din tayong ano dito, uh, twelve volts na charger. Okay. Tapos ito yung ano natin, yung sa hazard. So hazard tayo.
Turn right.
So ayun, ito yung hazard natin.
Turn right. Turn right. Turn right. Turn right. Turn right.
Okay, patayin natin yan. Tapos yun nga yung starting natin, starting switch. Tapos ito mga boss, yung ilaw dito sa atong mga illuminated. Tapos underglow. Yun. So patayin natin yung ilaw natin. So yan mga boss. So patayin muna natin yung ilaw. So yun mga boss. Ito yung ating handle switch pag nasa dilim. Tapos yan mga boss. So high and low, left and right, yung horn. Tapos hazard, idle switch, uh, yung ating illuminated. So yan. Kasabay yung ating underglow. Tapos pag once na nag-brake ka, magche-change din siya pag uh, papuntang kulay ng pula mga boss. Tapos yung starting switch natin.
So dito sa setup natin mga boss, meron din tayong ano, uh, running lights. So pakita ko sa inyo mga boss. So ito. So yan, okay. So pag once na nag-hazard ka,
Turn right.
so yan.
Turn right. Turn right. Turn right.
Okay.
Turn right. Turn right. Turn right.
Tapos back to stock. So yan siya. Tapos i-back to stock natin. So yan, back to stock para iwas huli mga boss. Tapos gumamit tayo dyan ng mga halo switch, pati dun sa ating uh, switching ng ating loud horn. So yan. Tapos ito yung pagpatay ng ating uh, illuminated kasama yung ating underglow. So yan mga boss. Ito, nag-check ako mga boss, wala pang gumawa nito sa ano. Pagdating sa Honda Click, wala pang nag-D I Y ng ganitong klaseng switch. Kadalasan kasi talaga ginagawa to sa N MAX. Uh, ano siya? Uh, plug and play sa N MAX. Pero ito, marami kang iwa-wiring mga boss. Kaya kailangan talaga ay doble ingat kasi pag-wiring. Tapos pagdating sa headlight mga boss, hindi pa pwedeng ano, uh, walang relay kasi automatic na nakailaw yung ating high and low. Kailangan may relay ka para mapagana mo siya ng maayos mga boss. So ayan. At kung may katanungan kayo mga boss pag uh, install ng ganitong klaseng handle switch ng N MAX sa ating Honda Click, so message lang kayo, mag-comment lang kayo sa ating comment section mga boss. Okay.